Hi. Bakit nandito ka?
Wala lang, namiss kita.
Kailangan.
Bawal ba akong umakyat dito pag namimiss ka, Char?
Basta walang magchat sa akin na boyfriend, okay lang.
Ay, hindi naman nangaaway yung boyfriend ko. Mabait yun, huwag ka mag-alala.
Hmm. Grabe tolerance ng boyfriend mo, no?
Um, ganda.
Sana hanggang ngayon na lang yun. Bukas wala na.
Ay, huwag kang ganyan. Eh, bakit maldita? Bawal ba mamiss si, ano, two point zero?
Ano bang na-miss mo sa akin?
Lahat.
Talaga?
Hmm.
Bitawan mo yung cellphone mo kasi malikot ka na naman.
Wait lang, ilalagay ko muna. Nasa ano kasi ako, nasa kabilang kwarto. Ay, dito lang.
Kala mo naman may lalabas eh, no?
Kahit na ayaw ko ma-restrict, kakabalik lang ng account ko.
Mm. Di nagagalit yung ano, yung boyfriend mo pag may, yan, mga sinasabi mo.
Hindi.
Totoo ba yung sinasabi mo, namimiss mo ako?
Oo, oh, namimiss kita.
Bakit mo ako namimiss?
Wala lang. Namimiss ko lang. Char.
Saan ka ngayon?
Nasa Cebu ako.
Ah, buti na lang malayo.
Kaya nga sabi ko sa'yo, pupuntahan kita dyan eh.
Puro ka salita, pumunta ka kasi.
Hindi mo naman sinasabi kung saan ka.
Bakit nagtanong ka?
Tinanong kaya kita, sabi mo nasa ano ka lang sa may Mercedes.
Oh, alangan dito ko sabihin, ay kung ang daming pumunta, paano ko i-entertain lahat yun?
I-inbox kita. Baka magulat ka. Ay, sorry ka, Maldita. Malapit lang yung bahay ko kay ano, two point zero. Pwede ko siya puntahan anytime.
Hmm. Anytime. Taga saan yung boyfriend mo?
Nasa Manila.
Ay, malayo. Pwede ito. Eh, punta ka dito.
Eh, yung ano, ba- eh, di ba hindi ka pinayagan ng asawa mo pumunta ka ng Manila?
Mm-mm.
Mm.
Ano sekreto?
So, ako pumunta.
Ano sekreto sa L D R?
Ha?
Anong sekreto?
Ay, alam mo na yung pasilip. Yun lang yung sikreto nun.
Ganun ba yun? Mm.
Diba? Para tumatag yung relasyon niyo.
Tumatag ang relasyon.
Oo, tumatag. Tumatatag.
Mm. Nabubuwag ang kuan.
Ayo, anak, sir.
Ay, ana, sir. Ay. Ano nagagawa?
Bata pa ba yun?
Ha?
Bata pa ko.
Punta ka na dito.
Talaga. May, may, oh, inbox kita, inbox kita, i-inbox kita.
Ayoko kasi ng puro salita, guys. Gusto ko pag sinabi, punta, punta agad. Hindi yung maraming sinasabi. Okay kamay.
Ah, Chiplaya, no maablan si Nanoy, baka na.
Hmm. Sige, magbasa ka pa ng comment. Hi, Boss Ming.
Shout out.
Pangit kasi yung puro salita ba? Pag sinabi, sir, puntahan kita, punta agad.
Tapos mag-rides tayo.
Kung rides, pwede.
Mag-rides.
Pero ikaw sakyan ko.
Okay lang. Kaya mo ba?
Ha? Hmm. Huwag ka mag-alala kahit nakahiga ka, uusad ka.
eleven hours. eleven hours. Kaya mo.
Hmm. Kaya mo. Pumunta ka muna bago ka magsalita ng kaya mo. Marami kang sinasabi.
Sana all.
Ha?
Sana all.
Kabila din.
Maraming scammer pag Pinoy. Anong trip niya?
Di ba guys? Pangit yung sinasabi pag puro na lang ano yung puntahan kita, puntahan kita.
Hmm.
Puro dada.
Oo. Ako din yung gano'n.
Di ba?
Kaya nga sabi ko sa jowa ko, ayaw kong nagsasabi ng promise, ganyan. Gusto ko ginagawa.
Mm-hmm.
I hate the word promise.
Pag nangyari yun, nakapunta ka dito, ikaw yung pinakauna, maunahan mo si Maldita.
Ano, magla-live tayo. Magla-live tayo.
Ha?
Magla-live tayo, ipakita mo kay Maldita.
Mm. Gusto mo sirain yung buhay mo, mag-isa mo lang.
<laughs>
Huwag mo ko'y damay.
Tapos ngayon, ayaw mo ipakita.
Mm. Ay, pakita ko talaba mo.
Para makita, ipakita, ipakita mo kay Maldita, Char.
Char.
Tapos sabihin ko, Maldita, ang charap.
So, sorry.